Again? Kailangan siya ay maging tunay na tagasunod ng ating Panginoong JESU-CRISTO. Na yun naman po ang nararapat nating gawin. Dapat. Loobin nawa ng Diyos sa isang linggo, sabi ko, sino ba nakapag-akay ngayon ng bagong nilalang? Nadadali sa Panginoon, nag-akay ng kaluluwa. Sino nakapagdala ngayon? Meron ba?
Si Rico.
Ah, si Rico at saka si Jane. Praise the Lord. Sino ba yung nakakay nyo, anak?
Mamaya doon na din.
Jesseline.
Ah. Pwede ba na asahan ko kayo sa susunod na linggo? Yun naman ang gawin natin. Mag-akay tayo ng kaluluwa. Ha? Para sa Panginoon. Magdala po kayo ng kaluluwa para sa Panginoon.
Yun yung tanong sa kanila.
Yun po ang pinakamahalagang gawin natin kung may pagmamahal tayo sa ating kapwa. Para madala po natin sila sa Panginoon. Ha? Loobin nawa ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay ma-born again. Ma-born again. Makipag-isa kay Kristo. Pagka ang tao hindi nakipag-isa kay Kristo, hindi mababago yung dati niya pa rin ugali. Kailangan ng tao, naka-union siya kay Kristo. No? Magkakaroon siya ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Nakakalungkot nga po na ang karamihan ng tao ay nandun sa kanilang relihiyon na minagaling. Kaya hindi nababago po eh. Mababago lang ang tao kung tunay na isusurrender niya ang Panginoon sa Panginoon, ha? Ang buhay niya sa Panginoon tulad ni Apostol Pablo. Hanggang kamatayan, ipinipreach ni Apostol Pablo ang Panginoon hanggang doon sa kanyang kamatayan. Sabi doon sa 2 Timothy 4:6-8, mga kapatid. Hanggang sa kamatayan niya, tayo hindi pa mamamatay. Ngunit, hindi natin minamagaling na i-spread yung gospel. Spread natin. Paggamit tayo. Pwede po ba yun, mga kapatid? Ha? Gusto niyo po ba kayo lang ang maligtas? Tayo lang? Yung mga mahal natin sa buhay, wag na. Kailangan yung kaligtasan para sa lahat po yan. Eh, kailan pa maliligtas yan? Baka biglaan yan. Yung buhay may nakatakda po dyan. Kahit malakas na malakas ka, anytime, wala ka na. Paano yun?
Sabi nga sa inyo, iwanan tayo ng asawa at anak natin, ngunit si Jesu-Cristo, ang Diyos, hindi iiwan tayo, mga kapatid.
Amen.
Kaya magpatuloy po tayo, mga kapatid, na bilang mga tunay na mga Kristiyano, mamuhay tayo sa bagong pamumuhay. At mangyayari lamang yung bagong pamumuhay na yon kung naibibigay natin yung panahon sa Panginoon. Kailan pa natin ibibigay? Bagong taon na naman. Di natin alam yung 2025, baka yun na ang huling taon ng bawat buhay natin. Huwag naman. Huwag naman. Kaya dapat yung karagdagan ng ating mga kaarawan at mga taon sa ating mga panalangin sa umaga, sa hapon, sa gabi, hinihiling sa Diyos yan. Hinihiling sa Diyos. Eh, papasama ang mundo, hindi po pabuti. Kaya yung laging tumatawag sa Kanya, pinagkakalooban niya ng mabuti, mga kapatid. Kaya salamat, loobin nawa ng Diyos na makapagpatuloy tayo sa bagong pamumuhay at yun ay magagampanan lamang natin kung tayo mag-aakay ng kaluluwa na dadalhin sa Panginoon. Higit pa doon, mga kapatid, paalala, mga kapatid, maaga tayong dumalo. Ako'y nagpapasalamat sa Diyos sapagkat maaga na nga po kayong dumadalo.
Amen.
Tayo po tayo, purihin po natin.